Mga imported fireworks and firecrackers, bawal na bawal yan. Kasi ang pwede lang ibenta dito sa Pilipinas yung mga locally manufactured. fifteen manufacturers lang ang pinayagan ng D T I na mag-manufacture ng mga pailaw at paputok, at saka yung listahan, conf- yung listahan na confined talaga sa list ng D T I. Ito lang yung pwedeng bilhin natin na safe na, na talagang na-check ng D T I. So ano pa ba ginagawa? Yung sa inspection namin, pinupull out, kino-confiscate namin yung mga items na hindi talaga lehitimong pwedeng gamitin ng mga ating mga consumers kasi hindi siya safe. So halimbawa, papalitan lang nila yung pangalan from silver, gagawin nilang gold, tapos iibahin nila yung packaging, pero hindi authorized yung other variant ng D T I.
Hmm.
So yan po yung nakita nating problema nung nag-ikot tayo. Kaya lalong dinagdagan natin ng third step on the part of our consumers. Si consumers kailangan i-check yung listahan ng, na nasa D T I website.
Oo.